Ito yung malupit dito. Kasi wala na yata, pinatay na. Ayan. <laughs> Ayan yung portal, oh. Oh. Yan ang portal papunta sa amin. Pagka nadaanan nyo to, eh papunta na, malapit na kayo sa amin. Portal. <laughs>
Ano ba yun?
Malupit pa sa Marilaque yung mga twisties dito sa atin eh.
Nandito na tayo. Saka ka na.
Madali yan. Anong gusto mong takbo? 20? 30? Sabi mo, kaya ano nang lunayan ng kalabaw?
Hmm.
Uy! Ano yan?
Di ba?
Oh. Karambola.
Kasi mahirap nga dito maghataw-hataw eh.
Oh, wasak. Oh, dalawang <laughs> ano to, mga helmet ng mga bata na to.